So ayan, nagtututor na yung misis ko. Tinututor niya yung anak ko. Galingan mo dyan ha. Na kailangan hindi ituturo ni mami yung sagot. Ikaw dapat didiskarte. Talaga naman, yung homework sa assignment, dapat estudyante ang gumagawa. Ang gagawin lang, iga-guide lang ng magulang yung kanyang anak paano gagawin. Multiplication na ba kayo?
Opo.
3 times 3?
9.
Ba, galing. Grade 2 pa lang yung anak ko na to. Honor student siya nung grade 1, no? Ewan ko lang ngayon kung ma-honor pa yung anak ko. Kasi ano, puro laro. Hindi, joke lang. Biro lang anak ko. Naka-vlog ka, huwag kang magagalit. May assignment na kayo. Pinag-aaralan muna ni mami yung lesson, tapos ituturo sa kanya. Minsan, dahil nga medyo challenging yung mga lessons, minsan limang subjects yung assignment, homework, no? Or advanced study. Hindi lang naman yung homework, advanced study rin. Totoo lang, nung araw talaga, nung kami mag-elementary pa lamang, tinuro lang sa amin ng parents namin yung abakada, egaha, ilamana, o para sa tauwaya, abakada lang. Saka yung plus. And then kami nang bahala. Matuto ka mag-isa. Kasi nung dati, ano, dahil busy ang mga tao nun, napaka-busy sa pagbubukid, sa pamamasada ng mga magulang namin, ay kami nang bahala mag-aral. At take note, grade 1 pa lang kami talaga, marunong na kaming magbasa, mabilis na ako magbasa, nakakaintindi na ako ng English noon. Bakit? Kasi mahuhusay din talaga. Gaya ng mga teacher ngayon, talaga mahuhusay din yung mga teacher noon. Shout out sa mga naging teacher ko dyan sa Maburak Elementary School, dito sa province namin sa Nueva Ecija. Talagang mahuhusay. May mga hawak na stick yung mga teacher noon, tapos hinahampas yung, <laughs> ano, hindi mo hinahampas. Tinuturo talaga yung abakada, pagbabasa. Kasi yung pag natutunan kasi ng bata ang pagbabasa, matututunan niya lahat. Bakit ko nasabi? Because that serves as a medium of instruction. Kahit walang guro, kung may instruction, marunong magbasa bata. For example, bilugan ang letra ng tamang sagot. Kung mababasa ng bata yung panuto, sabi, kahit siya mag-isa, kaya niya sagutin yon. Hindi siya yung mayat maya, tanong ng tanong sa teacher. "Ma'am, sir, ano po ba gagawin dito? Ma'am, bibilugan po ba?" So kung marunong ang estudyante umunawa sa mga panuto, sa mga guidelines, ay talagang matututo sa sarili niyang paraan. One more thing, nung araw, dati, no, nung elementary kami, 1996 yata ako na grade 1, mga 1997, 1998, ayun. Kung naaalala ko si Pangulong Fidel V. Ramos, yung presidente nun, eh wala pang talagang internet. Ang uso nun, beeper, no? Napaka-high-tech na yon, the way of communication. Pero talaga, wala talagang ka cellphone, cellphone, walang internet. Minsan, wala talagang library. So talagang kung ano yung available na libro, yung available na aklat, pagtsatsagaan mo. Hindi naman actually pagtsatsagaan, kundi susulitin mo yung libro. Enjoy na enjoy kami kapag yung libro may drawing. So kaya pa namin, until now, natatandaan ko pa yung mga drawing nun, yung mga walang kulay na drawing sa mga libro, yung ganyang kaninipis, English, Filipino.
Tapos, nung mga grade 4 na ako, grade 5, yan, medyo nagkakakulay na yung mga libro. May mga colors na. Imagine yun, ano? Napakasarap balikan nung mga tagpong ganun nung ikaw ay nasa elementary pa lamang. 90s yan, during 90s. Tapos ngayon, hindi natin akalain na everything is available through internet. Available lahat. Sobra. Ngayon, ang problema ngayon, maraming maiiwan pag hindi ka matyaga. Pag hindi ka matyagang mag-aral, maraming maiiwan. Maiiwan ka. Because everything is available nga eh. Kapag nag-load ka ng halimbawa, 50 pesos, 100 pesos, meron ka ng isang linggong internet, meron kang application na Google, may application kang mga search engine, ano? So, pwede ka mag-browse, pwede ka magbasa online, lahat ay available na. Hindi na masyadong mahalaga ngayon yung mga printed materials na siya namang ipinupush namin dito sa DepEd na talagang pahalagahan yung mga printed books. Okay, why? Because ito lang yung naglalahad, nagbibigay ng kompletong detalye. Di ba? Karaniwan sa nakikita natin sa Google, di naman kompleto eh. Di ba? Minsan, summary. Okay, yun lang yung ipinapakita. Pero libro talaga, pinakamalupit. Kaya nga may library kami dito sa school eh. Ay, sa school. <laughs> Dito sa bahay. Actually, hindi siya <laughs> library pala. Bookshelf. Bookshelves. Okay? So, yun. Tingnan natin, pagmasdan natin yung anak ko gaano katyaga. Yan, ganyan. Imagine, ano oras na? Ano oras na, mami?
Time now is 8:57.
8:57, pero malupit. Gumagawa pa rin, nag-aaral pa rin yung anak ko. Yan, di ba? Kasi puro pasyal eh, puro libot daw si Daddy, puro vlog eh. Sinasama ni Daddy sa vlogging eh. <laughs> Panoorin niyo. Talaga naman, panoorin niyo yung vlog namin latest sa San Fernando, Pampanga, yung Orchid Gardens, no? So, thank you nga pala sa gabing to. Tomorrow is Monday, konting pasok na lang, then Christmas vacation na. Okay, good luck sa inyo sa Christmas party. Huwag masyadong pakapagod. Kids, children, okay. Thank you. Always remember that. Ito yung sikat na sikat nating laging sinasabi. Always remember that every human is a student in this giant classroom called life.
Palagi ka
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Tunay ang pag-ibig kong ito.